Hi! Magandang umaga po mga katribo. Ah, yayain ko po kayo na magpatahimik sa ilang mga matatabil at pasaway na mga Pilipino. Gagawa po tayo mga kababayan ng uh, serye, mga shut up series. Hmm, how about that? Matagal na po akong uh, gumagawa ng, marami na po, pa, marami na po tayo na sinabihan ng shut up, 'di ba, sa mga previous videos. Pero ngayon ko lang naisip na gawa natin ito ng series. Series of shut up. Shut up mga pasaway na mga pro-China na mga Pilipino. Well, naumpisahan na natin yan before. Uh, this time, ang gusto ko pong patahimikin ay itong si Madam. Dati kong hinahangaan na dapat sana eh siya ang pangulo ko sa twenty twenty-eight. Alam niyo na kung sino. Of course not V P Sara, no? Ayoko ng spoiled brat. Ayoko ng bratinela na gastadura at diktadura. Okay, balikan natin si Pasaway. Itong isang pasaway na ito na nawawala po ang aking paghanga. Mm. Ito pong si Madam Imee Marcos. Paulit-ulit po siyang gumagawa ng mga, mga salita na talagang anti-Pilipino po. Naku, tingnan mo, oh, nag-uumpisa nang uminit ang ulo ko. <coughs> Nasaan kaya dito yung mute? Kasi pag inuubo ako, gusto kong i-mute eh. Wala akong mute. Pasensya na po muna at uh, pag ako naka, nakakita ng medyo maayos-ayos na technician, ipapaayos ko itong aking malinggit na studio. Balikan natin itong pasaway na to. Matagal na po kasi itong gumagawa ng mga hindi kagandahang mga pananalita, mga public announcements, mga, mga interviews. Siyempre, yung mga journalist, inaalam po ang stand nitong mga ilan sa ating mga, mga politiko. At ito pong si, si Imee Marcos, isa po ito sa napapansin ko, ay palagay ko naman napapansin nyo rin, na masyado po siyang uh, anti-America, At siya ay pro-China. When you are anti-America, siguro ko naman most probably, hindi ko sinasabing all the time, eh, pro-China yan. Pero ito, anti-America, at the same time, pro-China. <clears throat> Matagal na yan na uh, nagpapakita ng mga galaw, mga pananalita, na ipinapakita na siya ay pabor sa interes ng China. At when you, when you favor the interest of China, you are disfavoring your own, your own country. Di po ba? May word pang disfavor? I don't know. I'm not sure. Matagal na po yan. Ang naalala ko yung noong uh, sa nung dumating dito yung mga eroplano ng U S military na kanyang ibinulgar. Tapos ngayon, yung tungkol dito sa West Philippine Sea, ang inaasahan ko po sa kanya, mga kababayan, ay maging kagaya po siya ng stand ng kanyang kapatid. Hindi ko sinabing porke magkapatid kayo, ay kailangan dapat nang magkasundo kayo kung hindi naman po pwede. But this time po, ang polisiya kasi ng ating Pangulo na nagkataong kapatid niya ay pro-Pilipino, pro-Philippines, pro, pro-American Alliance. We don't say pro-America, ha? Iba po ang pro-America sa pro-American Alliance. At hindi man po sinasabi ni Pangulong B B M na he is anti-China, but his policies is anti-China's uh, bullying. Itong pang-aapi, itong pang-aangkin, yun po ang anti ni B B M. Which means not, to, not totally anti-China. Kasi gusto pa rin naman niyang makipag, uh, makipag-trade sa China. So it's not totally anti-China. <clears throat> Ngayon, eto na naman po. The last time na nainis ako dito kay Imee Marcos, eh nung uh, na-interview siya, na-ambush interview siya. Alam nyo, kahit na yan po ay ambush interview na biglaan, hindi naman po ibig sabihin na caught in the act, uh, caught unaware pala. Caught unaware ka sa mga isasagot mo. Ambush or not, Yun po ang yung stand nyo, yun ang nasa utak ninyo. Na siyang automatic na lumabas sa bunganga. Tinanong po siya noon. It was about mga two months ago. Yung tungkol po sa girian nga dyan sa West Philippine Sea na nagsusumbong itong mga mangingisda natin na sila ay, uh, uh, yun nga po, yung nangyayari dyan na panghaharas ng China sa mga maliliit nating kababayang mangingisda. Ano ang sabi ni Imee Marcos? Eh, baka naman, baka naman hindi naman ganun kaseryoso. Baka naman uh, masyadong O A lang itong mga mangingisda na ito. Wow! Coming from a kababayan. And not only a kababayan, a simple kababayan, but an official. A high official of the land. Can you imagine na makakarinig kayo ng ganitong panini, panini, pag ako nai-intense, nabubulol ako. Ganitong pananalita from a high official of the land. At naturingan pa naman ban din na kapatid ng ating Pangulo mismo. Nasasabihin na baka umaarte lang itong mga mangingisda. Hindi naman ganun kaseryoso. Binubunggo na yung sasakyan mo in the high seas. Inaagawan ka ng iyong mga huhulihing isda. Malaking pangiinsulto na inagawan ka ng mga catch na malalaking isda, mga mamahaling isda, tapos tatapunan ka ng mga inayawan nila, mga reject nila na mga maliliit na mga isda na pwedeng ipampakain sa pusa. Ganyan po ang tingin sa atin ng China, mga kababayan. Napakababa ng tingin nila sa atin. Ang tingin nila sa atin, insekto, pusang gala, na tapunan mo na lang ng mga inayawan nilang isda. Samantalang, teritoryo natin ang pinagkukuhanan nila. Tapos itong magaling na senador natin, sasabihin na, oh, baka hindi naman ganun kaseryoso. Kung gusto mong malaman kung gaano kaseryoso ang problema sa West Philippine Sea, Madam Imee Marcos, why don't you go there? Go with the fishermen. Go with the supply mission doon sa Ayungin Shoal. I dare you para mapatunayan mo kung gaano katotoo. Nagagalit na ako.
Nag-aalala tuloy ako sa mga viewers ko na baka natotoksikan kayo sa bunganga ko. But I can't help it. Nagagalit ako eh. Nagagalit po ako sa ginagawa ng ilan sa ating mga kababayan na naturingang nasa posisyon. Posisyon na pwedeng gamitin para ipagtanggol tayo. Pero anong ginagawa? Through these positions, mas lalo tayong napa- ipinapahamak. Di po ba? Tingnan niyo yung susunod natin na tatalakayin sa ating uh, uh, Shut Up series. Mga matatalinong tao, mga may kapangyarihang tao, mayayaman, mga may pangalan, may power, may influence, na dapat po sana sila ang magtatanggol sa ating maliliit. Pero anong ginagawa? Mas lalong sila po ang nagpapahamak sa atin. Pasensya na po kayo. Pero kailangan po kasi nating pag-usapan ito at tuwing napag-uusapan po ang West Philippine Sea, ako ay naka-high blood. Ako ay isang taong simple lang. Wala akong kapangyarihan, wala akong posisyon. Ni itong channel ko ang liit. Ewan ko kung sino lang dyan nakakapanood. Pipito lang ang followers ko. Diba? Sino lang? But out of these seven uh, regular followers, sana man po ay lumawak ito. Ma-share man lang po nitong mga aking mga nakaka-appreciate, mga appreciative na regular followers. Kahit papaano naman po maikwento nyo ano po. Sana lumaki ang channel ko nang sa ganun magkaroon ako ng influence, ng boses. <coughs> Eh pag ako na- na-intense yung, na ano yung sikmura ko eh, nagagasgas. Pasensya na po kayo. Hindi po ako makakapag, uh, makakapag, makakagawa ng vlog na yung hindi po nagagalit. Siguro, gagawa na lang ako ng ibang channel na kung saan makapagbigay naman ako ng kasiyahan. Kasi sabi ng kapatid ko, kung gagawa ka ng vlog, yung matutuwa yung, mani, ma, yung nanonood. Yung uh, mga, ano raw, yung, anong tawag mo doon? Basta, yung masisiyahan ng manonood. Hindi ganito na parating galit.
Hindi po ako kagaya ni Imee Marcos. Itong latest niya po na uh, na-interview na naman siya, na ambush interview na naman siya, na tungkol na naman ito dyan sa eroplanong lumilipad-lipad na pinag-iinitan niya. Pinag-iinitan po ni Imee Marcos yung uh, military plane ng Amerika na tumutulong sa atin dyan sa West Philippine Sea. Hindi nyo ba yan alam, Senator Imee Marcos? Na yung eroplano niya, ang purpose niyan dyan ay para tulungan yung mga sundalo natin na nagbabantay dyan sa West Philippine Sea na inaagaw ng mga kinakaibigan mong Intsik. Naintindihan mo? Sasabihin mo doon sa interview na, naguguluhan ako, hindi ko alam kung ano ang purpose niyang uh, uh, U S uh, military Navy plane dyan na aali-aligid. Tanga ka ba? Senador ka? Kapatid ng Pangulo, you have so much influence and power. Kung naguguluhan ka, kung hindi mo maintindihan kung bakit anong ginagawa ng eroplano ng Amerika dyan sa itaas ng West Philippine Sea, bakit hindi mo tanungin ang kapatid mo? Anong ginagawa niyan dyan? Bakit hindi ka tumawag sa U S Embassy? Hindi mo tawagan si Gibo Teodoro, nabubulol tuloy ako. Kung ano ang ginagawa niyan dyan. Kausapin, ang dami mong pwedeng kausapin. Bakit mananatili ka sa dilim ng uh, pagkalito? Pagtatanong kung anong ginagawa. Excuse me, huwag kang ang plastic. Masyado kang plastic. Ako, naiinis na ako sa'yo. Sayang. Ikaw pa naman ang ikakampanya kong Pangulo sa twenty twenty-eight, pero no way, hindi na. Ni Senador sa twenty twenty-five, imbis na ikampanya kita na iboto, ikakampanya kita na huwag kang iboto. Yes, mga kababayan, huwag nang iboto si Imee Marcos. Dahil yan po ay isa sa mga traidor sa ating bayan. Kasama yan nito mga sinashut up natin. Traidor! Traidor ka, Imee Marcos. Buwisit ka. Pati mga anak mo, tinuturuan mo maging traidor. Sasabihin mo na, habang nagsasalita ka, wala ka man lang ka-concern-concern sa facial expression mo, sa pagbumukha mo, masyado kang parang napaka-conscious ka na ang, yung makeup mo, yung ganda ng mukha mo, yun ang pinoproject mo. Wala man lang akong mababakas na pag-alala ng concern, ng malasakit Diyan, sa mga taong immediately affected, diyan sa gulo sa West Philippine Sea, Imee Marcos, nasaan ang puso mo? Buisit kang bruha ka. Sabihin, eh, eh, nagtataka nga ako kung anong ginagawa, anong purpose niyang mga military planes na yan dyan, ng Amerika, ano bang ginagawa niya dyan? Hindi mo alam. Tinit- tinutulungan yung mga kapwa mo Pilipino na naghahatid ng pagkain, ng supply doon sa Ayungin. Hindi mo alam yon? You're so stupid. You're so dumb. O nagmamaang-maangang ka. Ano, magkano bang binibigay sa'yo ng China? Magkano ka? Buwisit ka. Pumapangit ka tuloy sa paningin ko. Ang layo mo. Ang layo mo sa ama mo. Ang layo mo sa kapatid mo. Habang yung kapatid mo naghihirap na iligtas ang bansa natin, ikaw naman is duldulan mo ang bansa natin palayo. Ipinamimigay mo. Kunwari ka pa, eh, kailangan kalma lang tayo, kalma lang. Kalma lang? Talaga? Kalma lang talaga. Ikaw kalmado ka eh. Tingnan mo yung pagmumukha mo habang ini-interview ka. Wala ni katiting na pag-aalala. Samantalang yung mga kasama mo sa gobyerno, yung mga concerned na mga Pilipino, alalang-alala na. Pero ikaw, wala ni katiting na pag-aalala. Pakyut ka masyado sa harap ng kamera. Eh, kalma lang tayo lahat kasi baka, baka, baka uminit na naman ang mga ulo. Uminit ng ulo nino, Imee Marcos? Uminit ng ulo ng China? Bakit? Anong paki mo sa China? Masyado mong iniisip ang pag-init ng ulo ng China. Eh yung pag-init ng ulo ba ng mga kapwa mo Pilipino, naisip mo ba? Masyado kang concern sa init ng ulo ng China, buwisit kang babae ka. Galit na talaga ako. Naku, kung, kung kaya lang kitang sakalin. Nakakainis po ang mga ganitong klaseng Pilipino na turingang mga opisyal ng gobyerno. Buti pa yung mga taga-ibang bansa. Yung ibang bansa nag-aalala sa kalagayan natin. Kalagayan ng teritoryo natin. Pero itong mga sarili nating tao, nakakahiya kayo. Kitang-kita yung pagkatraidor ninyo.
Nangingiti-ngiti lang siya. Ang ali-aliwalas ng mukha niya doon sa interview. Eh, eh, oo, oo, kalma lang tayo lahat. Baka uminit na naman ang mga ulo. Buisit. Kung mayroong third party dyan na ali-aligid, maiinit ang ulo. Third party. Bakit hindi mo tawagin? Bakit hindi mo pangalanan na yung tinutukoy mo na third party ay Amerika? Amerika, di ba? Imee Marcos? Sana nanonood ka dito sa dito sa vlog ko. Paano kaya niya ito mapapanood? Kunwari ka pa, plastic-plastic mo. Bakit hindi mo pangalanan na ang third party minimin mo is Amerika? Third party talaga, ha? Pasalamat ka, Imee Marcos, mayroong third party na nakikialam, tumutulong, umaasiste sa mga kababayan mo sa pagbabantay sa teritoryo. Buwisit ka, naturingang Marcos ka, naturingang senador, opisyal ng gobyerno. Pero ano itong ginagawa mo? Ipinamimigay mo ang sarili mong bansa. Wala kang pakialam sa panganib na sinusuong ng bansa natin. Baka nga ni hindi ka nag-R O T C nung high school ka. Nag-C A T ka ba? Nag-R O T C ka ba lang ba? Si Bongbong Marcos nag, nag-military training yan. Talagang pinatrain niya nung tatay niya. Ikaw, tinrain ka ba ng tatay mo na maging militar? Wala kang malasakit, Imee Marcos. Wala kang pakialam. Ang pinapakialaman mo lang yung sarili mo. Kung saan ka masaya. Masaya ka sa pakikipagkaibigan ng China? Bakit? Kasi pag nawala ang Amerika, nawala si Bongbong Marcos at yung mga kaibigan, alam ko kaibigan ka ng mga traidor. At pag kayo-kayo na ang nasa posisyon under China, maligaya kayo kasi forever kayo sa mga posisyon ninyo. Pareho ng Communist Party sa China. Tingnan mo si Xi Jinping, President for life.
Akala ninyo mangyayari yun sa Pilipinas? Ilang ulit kong sinasabi na kapag China na ang, kapag nahawakan na tayo ng China, nasakop na tayo ng China, do you think makakaporma yung mga Pilipino na maging opisyal sa gobyerno? In your dreams, walang Pilipino na magiging opisyal. Baka barangay chairman lang, pwede. Baka. Sa bagay, sa katakbo ng utak mo, pwede ka magbarangay chairman man. Kala ninyo, makakaporma kayo. Papalitan kayo lahat dyan. Mga opisyal. Puro yan lahat yan magiging Chinese. Bakit? Ang daming Chinese na Pilipino. And these Filipino-Chinese, do you believe na ang puso nila ay nasa Pilipino? Answer my question. Itong si Imee Marcos, mga kababayan, pangwakas kong salita kasi nagagasgas ang lalamunan ko. Kakandidato ito either senator sa twenty twenty-five or Manila Mayor. Alam nyo, kahit na siguro Manila Mayor, hindi siya pwedeng mag-mayor. Alam nyo kung bakit? Nandiyan dyan sa Manila yung Manila Bay Reclamation na ayon sa paniniwala ng iba ay ginagawa ng military base. Posible. Military base ng China. At pag si Imee Marcos ang maging mayor ng Manila, do you think hindi mamamayagpag ang China sa capital city of the Philippines? Kaya po mga kababayan, kahit na mayor ng Manila, kahit na anong posisyon, hindi pwedeng magkaroon itong Imee Marcos na ito. Lalo ng Pangulo pa. Ako na po ang nagsasabi, wag na wag pong iboboto ang bruhang ito. Ikaw, Imee Marcos, shut up. Did you hear me? Shut your fucking mouth out. Mga kababayan, tapusin ko na po kasi alam kong naiinis na kayo sa akin. But I can't help it, I'm telling you. Ako talaga ay nagagalit kapag West Philippine Sea ang pinag-uusapan. Dahil kapag West Philippine Sea, ang karugtong niyan ay issue ng mga traidor sa bayan. Did you get it, mga kababayan? Pasensya na po kayo sa bunganga ko, pero talagang ganyan po.
Maraming salamat. Anyway, maraming salamat sa panonood and uh, I hope to see you in my next vlogs. Peace be with us.